Buksan natin ang bagong iPad ng twins. Hindi alam ng twins na binilhan ko sila ng bagong iPad. Though tinatanong-tanong ko naman sila kung gusto ba nila. Pero akala nila para sa kanilang birthday. Kaya tinawag ko na din kaagad itong si Charlie and Chino para ma-open namin. Syempre, excited din akong magbukas.
What?
Open it. This is mine. I love it. And open it. Open the iPad. Love it, Mommy.
Si Chino, nagtatago siya kasi ganyan siya pag nahihiya. Ewan ko, kapag binibilhan talaga siya, medyo nahihiya siya. While si Charlie naman, ayan, excited na. So bali ito yung iPad A16 or yung 11th gen. Silver na lang yung kinuha ko para minimalist. Para din magkakakulay kami ng iPad. Pina-on na din kaagad ni Charlie at ayan na nga yung Apple. And syempre, yung hello. May kasama na tong adapter tapos yung mismong cable. And syempre, yung mga papeles. Next na i-open naman natin is itong kay Chino. Do same lang naman to para walang lamangan. Tsaka lagi namang may case so hindi din makikita masyado yung kulay. Pero para sa akin, yung silver talaga yung pinakamagandang kulay sa series na to. Maganda sana yung blue pero hindi ko masyadong bet yung pagka-blue niya. Anyway, dahil syempre hindi naman maiiwasan mabagsak. So nag-order na din ako dito ng mga cases and yung tempered glass. Ako na lang din yung magkakabit kasi ilang beses ko na din namang nagawa to. Pwede na nga din ako mag-apply na nagkakabit ng mga tempered glass. Yung case na nabili ko bukod dun sa frame is meron din siyang silicone para hindi talaga siya magagasgasan pag nabagsak. Chinek ko nga din yung papel kasi akala ko masisira ko pa. Madali lang naman pala siya and ito na nga yung itsura niya pagkatapos. 'Di ba bumagay yung case. At least dito panatag na ako na kahit mabagsak-bagsak is hindi siya mababasag. Ang init nga pala today dito sa UK kaya nagaya ang twins na magbabad dun sa labas. Kaya tumambay muna kami dito saglit. And syempre habang silang dalawa nandyan sa initan, ako ay nasa lilong. Hindi din naman kami magtatagal kasi magkakaroon sila ng sunburn. Kasi kung makikita nyo naman, talagang tirik na tirik yung araw today. After nila dyan maligo, ito naman humingi sila ng ice cream. Saktong-sakto sa init ng panahon. After nyan, umakyat na ulit kami para i-set up itong iPad. Excited na kasi silang gamitin. Gumawa na din ako ng wallpaper para hindi sila magkapalit. Finally, ready na nga kaya binigay ko na sa kanilang dalawa. Sabi ko, itry na nila kung mas maganda ba talaga tong bago. Itong si Charlie kasi, lagi niyang hinihiram yung iPad ko. Mas smooth daw kasi gamitin yung akin. Ito kasi yung iPad Pro na M4. So, mas mabilis talaga siya sa mga iPads. Itong si Charlie kasi, mahilig siya sa mga animations. Mahilig siyang mag-drawing and mahilig siyang mag-mix ng mga animals. So, ito yung ilan sa mga ginagawa niya dito sa iPad ko. Bukod sa drawings, binibigyan din niya ng mga bagong names or pinaghahalo-halo niya yung mga names. Minsan nag-iimbento din siya ng ibang animals. Actually, gumagana pa naman yung mga iPads nila. Ito kasi yung iPad 9th gen. Parang 4 years din nila itong ginamit. Pero yung isa kasi hindi na gumagana yung home button. And medyo naglalag na din talaga. Itong si Chino naman, bukod sa panonood, mahilig siyang mag-research at mahilig talaga siyang mag-aral. Kaya allowed din talaga sila ng iPad after school. And deserve din naman talaga nilang dalawa to. Yun nga lang, ayaw nilang gumamit ng Apple Pencil.